So dito sa Hong Kong mayroon din mga street-street na medyo tago na. So papasyalan din natin, bibidyo natin kung ano yung mga tinitinda nila sa mga stall-stall nila. So dadaanan natin to. Tara, tara, samahan niyo ako.
I don't know if I need
Dito maraming mga disco-diskuhan din dito, video dito. Oh, halos mga Pilipino lang na andito. Ito yung Ali-Ali dito sa Hong Kong. Mga bilihan ng mga pasalubong. Dito mga namimili sila. Yan, puro yan.
Okay.
Kaya kanina yung sa akin. Nangyayari ko naman na yung kwan, yung
So ito yung Ali-Ali 2. So mamaya papasukin din, meron pa isang street doon na Ali-Ali 1 naman siya. Ito, pasukan din natin ito. Ito yung Ali-Ali 1.
Bili na kayo, bili na kayo.
Hi, kabayan. Hi, kabayan. Nakakatuwa naman kasi yung mga kabayan natin. Pag bibili kayo ng mga maleta, ayan, nandito na lahat. Ito yung Ali Ali 1.
Diretso ako doon, punta. Balikan ka diretso. Saan ta? Tingnan ko lang yung matanda doon yung ano. Salok, sa salok, siya. Balik daw, day. Babalik?
Siksikan lagi rito.
Balik tayo doon.
So ayan. Hanggang dito na lang to. So bali dalawang street to ng Ali Ali. Ali Ali 1, Ali Ali 2. Ayan.